Hindi yan papasok, hindi yan papasok, hindi yan papasok. <laughs> Ang pangit. <laughs> Lalala. So ngayon, anong pipiliin mo, Curie? Ito one hundred.
Yes, Daddy.
Ah, sige, one hundred ah. Hawakan mo muna to. Wait lang, saglit lang. Takpan ko mata mo ha. Yan, takpan. Eh, hindi yan masyot. Hindi masyot. Hindi yan masyot. Galing ni Curie. Ito, one hundred. Ilagay mo na sa bulsa mo. Anong pangalawa?
Dua, tres, blue.
Alin dyan? Ito. Dito lang, dito lang. Ah, donut.
Mm, kani.
Ah, sige, dito lagay natin to.
Yes, Daddy.
Ito yung si ano, si Dan King yan eh. Kunin mo yung pira mo. Yan, kunin mo yung pira mo. Lagay mo. Oh, lagay mo sa gilid mo. Dito. Sa utin. Maganda sa utin. Kasi pag nakawin yan, trespassing yan. Lagay mo dito. Hawakan mo muna. Tapos, dito muna sa, ah, kabilang mata. Takpan natin ang kabilang mata. Dali, ayos, ganyan. Okay, game. Okay.
Green.
Hindi yan papasok, hindi yan papasok. Hindi yan papasok. Ang galing. Grabe, galing.
Kunin ko.
Kunin mo premium mo, panalo ka, yeah. Sarap yan. Kain ka muna. Kain mo. Mm, yummy. Yummy, delicious, victory. Grabe, ang galing ni Curie. Ginano lang ni Curie, oh. May ano sa mata, ganun, no? Sniper, oh. Game?
Again.
Game. Ito na lang, ito yung string rice. Yan, ito. Yan, pag nananalo ka, sa'yo na yan. Pwede na ka makainom nito. Saan yung ano, panusok? Kunin mo panusok. Yan. Kailangan takpan mo. Ikutin ko muna yung ano. Saglit na, ikutin ko para hindi papasok.
<laughs> No, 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 no.
Ganyan. Ikutin yan, ganyan. Takpan ko mata mo, gigi. Hindi yan papasok, hindi yan papasok, hindi yan papasok. Pasok, panalo talaga si Curie. Ang galing mo talaga, Curie. Grabe. Oo, galing mo talaga. Sabi mo, yehe, panalo ako. Yehe. Smile ka, smile. Smile, ganun. Ganun, smile. <laughs> O, uminom ka. Inom. Yan, sarap. Grabe, sobrang sarap yan. Round four, game.
Again. Oh, yes, Daddy.
Ito yung paborito mo, Curie? Ito yung pinakamasarap?
Opo.
Yay! Hindi ka nanalo, sa akin yan, kainin ko yan kasi ang sarap ng paborito ko yan eh.
Dili ko panalo, anak.
Oo, paborito ko yan. Game, final round.
Again.
Yung mata mo. Yung isa. Ganyan, takpan ko dito. Okay. Ito, kailangan ikot-ikutin ko na naman ulit, ganyan. Ganyan, tapos gitakpan ko dito, ganyan. Game, game. Hindi papasok, hindi papasok, hindi papasok, hindi papasok. Panalo talaga, galing talaga ni Curie. Yay! Sabi mo, yay!
Yeah!
Tingin mo sa ano, Curie, salamin, tingnan mo mukha mo. Lapit ka doon, Curie, lapit. <laughs>
Diyan.
Ano?
Ang pangit mo mukha, Papa dyan.
Ah, ang pangit ng mukha mo?
Opo.
Ang pangit ako. Lala.
有人。
Tingnan mo tubig, maligo ka muna. Maligo ka muna, maligo. Buksan mo tubig.
Hmm, water yan.
Oh, buksan mo tubig, buksan mo. <laughs> Oh, walang tubig. <laughs> Na, na, yan, tulog na tayo, dali. Dali, matulog na tayo.